Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At talagbago ang unang nagpakita. Ayun, sapol. Malaking bahura ito. Yung lagi namin pinagkukunan ng malalaking kulambutan. Sana mayroong bagong tabi. Dandahan lang tayo para siguradong makita. At ito may muse. May talagbago dito sa parting baba. Ayun, sapol. Nakadalawa na tayong talagbago. Maganda at dalawang magandang klaseng isda agad. At ito may lapu-lapo. Kasamuna. Ayun, sapol. Ito yung isang uri ng lapu-lapo. Wala pang napakitang kulambutan. Wala sigurong bagong tabi. At ito, talagbago pa. Ayun, sapol. Ayos! Lahat mga gandang klaseng isda ang nagpapakita. At ito may humarang na suga. Ayun, gitik. Tsatsaga-tsagaan ko ito. Sana magpakita pang suga. Sige, labas kayo mga suga. Hoy, kulambutan. Malaki ito. Yari ka sa akin. Ayun, sapol. Maraming naibugang tinta. Ayan na naman ang manok. Simula na naman yan. Mura na ngayon ang kulambutan. 130 ang kilo ng XL. Pag sinabing XL, 3 kilo pataas. Mga 3 kilo ito sa estimate ko. XL na. Thank you, Lord. At may nagpakita ng kulambutan. Hanap ulit tayo at baka may kasamahan pa. Hoy, kulambutan uli. At malaki rin. Yari ka. Ayun, gitik. Nasamaan ng tama. Hindi nakagalaw. Maganda at hindi nagbuga ng tinta. Itong katabi ng kulambutan, balete ito kung tawagin dito. Isang halamang dagat.
At ito, dalagang bukid. Kaya lang maliit pa. Hanap tayo ng malaki. Ito, lapu-lapo. Pasuot na. Ayun, sapol. Butit na pahabulan pa natin ang pana. Oops, butiki. Hamal man na butiki ito at nakikisama pa sa video. Walang napakitang balatan at kupapa. Ito, samaral. Nakatalikod. Buntot lang ang kita. Yari ka sa akin. Ayun, sapol. Yun lang. Pumunta sa pinakailalim. Hirap madala dito sa labas. Ay, nakapunit na. Andun, umalis na. Kasauli. Sana maabutan ko pa. Malaking samaral ito. Andito na naman ang butiking ito. Buti at bumagal ng langoy. Ayun, sapol. Mga 300 grams ito. 130 ang kilo. Ito yung isang uri ng samaral. Kilala dito sa tawag na likuan. Sana may kasamahan pa. Oops! Punong! Yari ka sa akin. Ayun, sapol. Pag ganito naman na punong, 70 lang ang kilo dito. Sana may magpakita ng kupapa o kaya balatan. Hoy, kulambutan! Malaki! Yari ka! Ayun! Gitik! Hindi ito mababa ng 3 kilo sa estimate ko. Matyaga ang butiking ito magparahuhuni. Thank you, Lord! At nadagdagan pa ang kulambutan. Kwartang linaw na ito. Ayun, may aso pa. Haya, kung ano-ano ang naparamdam dito. Namamaligno na siguro ako. Nakikipagsabayan man sa andun pa. Haya! Wala, ako ang tinatahol ng aso. Ito, dugso. Ayun, sapol. Mali itong nalanguyan ko. Hindi ito ang lugar ng mga manok. Lugar ito ng mga aso. Haya! Mahal pa naman ngayon ang torok. Maganda at malalaki ang kulambutan. Ops, lapu-lapo. Ayun, sapol.
Nakabawi tayo dito sa pangalawang dive. May mga kulambutan at magagandang klase pang isda. Ito kung tawagin dito, lapu-lapu or baraka. Or mas kilala sa tawag na tirang. 170 ang kilo ngayon. Dandahan lang tayo para siguradong makita ang malalaking kulambutan. At ito, punong. Ayun! Gitik! Pasensya na kung ganito ang kulay ng video. Malabo-labo pa kasi ang tubig. Gawa ng bagyo. Kupa pa naman sana at mahal. Hoy, ahas dagat! Yari ka! Ayun! Sapol sa bibig! Hindi ka makakapurma. Bibig ang tama mo. Ipapapana ko sa kasama ko. Pag bibig ang tama, hindi sila gaano nakakapalag. Hindi rin nakakapunit. Sigurado na ang adobo sa gata nito. Masarap ito parisan ng lambanog. Ito ang paborito ng mga manginginom na pulutan. Kahit anong gawain niya, hindi siya makaalis. Hindi makapunit. Hindi ka tatagal dyan. Masarap rin ito kapag dinadaing. Sa bagay, lahat mo ng daing masarap. Lalo na yung daing na ano, yung binababad sa suka. Talap. Mahina na. Pwede nang iadobo sa gata. Pag mainit bukas, idaing ko na lang ito. May mas masarap pa pala na luto dito. Yung inaadobo sa gata, tapos linalagyan ng luyang dilaw. Sa sobrang sarap, nakakalimot ng biyanan. Parang iba ang ilalim ng dagat ngayon. Matutuloy siguro ang bagyong Pepito. At ito, manala or tabugok kung tawagin dito. Ayun, sapul. Masarap naman ito. Adobo rin sa gata. Kahit adobo sa toyo, masarap ito. Ang paborito ko nito, ipangahalo sa gulay na papaya. May gata din. Dandahan lang tayo. Hoy, kulambutan! Mas malaki ito. Yari ka sa akin. Dagdag pandurudugtong ka. Ayun, sapul! Malakas! Maraming naibugang tinta.
Salamat sa dating spot natin ito. At bumigay na naman ang biyaya. Thank you ulit, Lord, at nadagdagan pa. Sigurado na ang pandurudugtong namin ito. Nagkaroon ng pag-asa dito sa pangalawang dive. Oops, inakay. Ay, inakay. Ihawin ang inakay ko. Ayun, sapol. Inakay na tuloy ang nabanggit ko. Thank you, Lord. At may ihawin na ang inakay ko. Sana makakita pa para madagdagan. Sige, surahan, labas kayo. At ito may kanuping. Nakatago. Dito ko puntahan sa kabila. Baka kita ang katawan. Ito, kita. Ayun, sapol. Lumabo. Dagdag pambinta ka. Ano raw kung makakulambutan yung dalawa kong kasama? Sana makahuli rin sila. Ito, parangan. Ang paborito ko. Ayun, sapol. Masarap itong piniprito. Hindi na ito nalaki. Ganito na talaga ang pinakamalaki nito. Andito yung kasama ko. Tingnan natin kung may kulambutan na huli. Aba, parang marami. Nakaswerte ang kasama ko. Kwartang linaw na. Hanap ulit tayo at baka makachamba pang isang kulambutan. Hoy, kulambutan pa nga. At malaki rin. Yari ka sa akin. Ayun, gitik. Namuti ang ulo. Maganda kapag nagigitik. Hindi nakakabuga ng tinta. Sana meron pa. Oops, dalagang bukid. Ayun, sapol. Ito ang dalagang bukid. Nasa dagat nakatira. Ang maganda sanang makita, yung dalagang bayan. At ito, parangan pa. Ayun, gitik. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Nakabawi sa pangalawang dive. Kailan kulambutan ka, Lon? Dalawa. Si Robinson, tatlo. Maganda. Lalaki.
Malalaki. Kwartang linaw na ito. Nagugulat lang ako sa kulambutan. Na biglang pakita na lang. XL yan, oh. Dalawang XL. At mauwi na rin kami. Mabuti na lang at naka swerte sa pangalawang dive.
Ay, doon ang tayo, may babae doon, oh.
Ay, babae naman.
Ay, babae,
Babae na naman.
Doon, binantay doon.
Ayusin mo ang salita mo. Yeah, di ba intindihan ang salita mo ay?
Binabantayan mo, ay. Kita-kita mo nag-aalikol sa korte.
Yeah.
Talaga, wala ka talagang pagbabago.
Ayusin mo kasi salita mo.
Hinaan niya ko na malay.
Dalawa yata maano dyan.
Wow.
Ito pa, ito yung pang yan. Dalawa pang yan.
Ito, XL ito. XL yan.
Pati yan.
Ito yan. Ito yan.
Ito lang.
Ay, Dos otso.
3 kilos.
Wala yan.
Dos nueve. <laughs> Yung isa, patay-patay din yan. Ay, ano yan.
Tarpulado.
XL na yan. Nipis lang ay.
Ano lang ito? Dos siete lang ito.
Manipison.
Maliit ito kaysa doon sa ano.
Pasok.
Tres baga.
Pasok.
Tres.
Sakto.
Mataba.
Sakto.
Mataba.
Pag babae, mataba.
Pasok. XL. Puri big na. Yan, tingnan mo naman na yan, oh. Isa na yan naka, ano.
Apat lang pala, XL.
Ay, wala ako. Mga
May dalawang ano yan, may isang ano siguro medium o
Apat.
Tres.
Ay, payag mo.
Tres, sais.
13 sais, apat na piraso. Kwartang linaw na yan.
Kwartang linaw na naman.
Kwarta na yan.
Kami kwartang labo.
Sigurado naman pandurudugtong.
Kwarta lang.
<laughs> Yan, apat rin na big.
9-6.
9-6.
Plano.
Tigri.
Ito na guys, yung kita sa dalawang dive kagabi. Buti na lang at nakabawi ng kulambutan sa pangalawang dive. 4,826. 680 ang puhunan. Yung tira, pinaglima. 829 bawat isa. Thank you ulit kay Lord at mayroon na naman kaming panibagong pandurudugtong.